Last price, forty-seven.
Last price.
Kung hindi naman nyo kaya, salamat ho.
Yun. Ah, magaling.
Huwag ng tres kung kayo bibigay. Lalakay tayo. Wala, tres. Ay, baro. Sige, tres. Tayo limandaan. Ano, ano ko? Ano ba?
Tres na tawad.
Ay, sige, sige.
Yan na, magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng Lunes, ha, July seven, twenty twenty-five. Ngayon po ay mag-update tayo ng mga presyo ng mga baka at kalabaw. Medyo madalang po dumating ngayon, hindi tulad nakarang linggo. Nakarang linggo po napakarami. Eh, ngayon naman po ay siguro medyo nadala yung mga biyahero kaya madalang po bumiyahe, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market. Yan na, uh, magandang umaga mga Talongs T V. Alas kwatro ng madaling araw dito sa Lucena Livestock Auction Market. Ito po ang huling truck na dumating. Nagdatingan na daw kahapon yung iba. Ito na lang yung hinihintay nila na darating galing Bicol. Ayan o, yung mga mamimili nakabang na. Ayan o, kanya-kanya silang ano na mga bibili nila kal-, kalabaw at baka. Ayan o. Madilim pa. Alas kwatro lang na madaling araw. Ito na po yung mga mamimili nakabang na. Ito pa yung nabili nyo na.
Dua.
Pangalaga. Pangkatay.
Laga.
Alagain. Ayan, nakabili na sila kuya dito ng alagaing baka. Torete. Magkano rin po nakuha?
forty-seven. Ah, forty-three.
Four, forty, ah, forty-three thousand. Ito tayo nabili ng forty-three thousand. Ayan, ang torete baka. Saan po ang dala nito, kuya?
Kaya ba?
Ah, taga-Tayabas ba kayo? Kababayan pala natin to eh. Taga-Tayabas sila sir, forty-three thousand. Pang ilang buwang alaga po ito?
Bago lang yan.
Ha? Hindi. Pero ibig sabihin ng mga ilang plano yung ilang taong alagaan bago ibenta?
Mga dalawa.
Dalawang taon po. Ang bata pa naman eh, dalawang taon. Yan po. Sinabili nila sir. Si sir pala taga-Tayabas. Nabili ito ng forty-three thousand. Kung mamimili ito, malakas daw sa Lucena.
Pinakamalakas na mamimili ngayon.
Si Bossing. Ay nagbabayad. Ilan ang nabili nyo ngayon?
Kung sinataray.
Onse. Ba, ayos ano. Marami na si boss nabili dito sa Lucena. Ayan o. Pinabili na daw ito. Torete. Ayan o. Tinitingnan nila itong kalabaw pang alaga.
Terus talong.
Ay, good morning po.
Tigta thirty-six five na lang po partida yan.
thirty-six five daw.
Hindi na po hinahalaga ng marami.
Sila bossing nabili. Sila kuya.
Para tumagal ang buhay ng hayop.
Ah. thirty-six five daw to. Partidahan na lang. Medyo madilim pa.
Ah, ganti ba?
Ha? thirty-three. Partida po.
thirty-three daw.
Hindi daw may tubig.
thirty-three ang tawad dito sa isa lang dito.
Okay na lang. thirty-six. Alin ka pong pipili nyo?
thirty-six.
Rin malaki nga rin. Ay, thirty-six lang po.
thirty-six daw.
Ay, tigta thirty-six five, maliit naman po yung isa. thirty-six na lang po rin malaki. Kaya bahagi naman.
Hindi ako tatay ko nailapan. Ngayon na na magulay.
Ano problema? Papalitan ko mamaya ng Panginoon kay Mateo ay tinapay.
Ano na lang.
Ano, wala namang problema.
Ito daw ay thirty-six, thirty-three ang tawad ni Bossing. Nakabili din sila kuya. Kayo tayo pang-alaga, katay. Pangkatay? Pang-alaga. Ah, nakabili din kayo, ano? Magkano rin niyo po nakuha yan? Yan?
fifty-seven na.
fifty-seven thousand. Nabili din kuya. fifty-seven thousand. Pang-alaga daw ito. Ito inyo rin yung maliit. Nakuha nyo rin. Magkano po? thirty-five. Ah, nabigay din ng thirty-five thousand. Ito yung kanina tinatawaran nyo din kanina, no? Ayan, ang mga pang-alaga.
Sana yan, hindi.
Mga alagaing kalabaw. Dadalhin sa Ilasan. Tayabas. Sino nabili nila kuya? Ito babae? Ah, lalaki pala din.
Lalaki pa rin.
Parang lalaki. Ayan. Nabili na. Maganda naman ang katawan ng kalabaw na ito.
Tayo na, fifty-three. Abo, wala naman palang fifty-three. Wala ho.
fifty-three.
fifty-four kuya na. Tari siya ko lang binawasan sa fifty-five. Buyer po ay taga Calaca, Batangas.
Bah, malayo pa no. <laughs>
Magkapatid sa ama.
Ah, ito pala ang dalawang tinatrato.
Nasabi mo pa, magkapatid siya ba? Baka yun ay magpamangkay.
<laughs>
Isa ang ganador ho niyan. Isa ang ganador. Gano'n sabi mo?
one hundred four ang halaga sa dalawa.
Hindi, mabait niya yan. Kaya kunin mo na ng fifty-one five. Tubo ako ng two five. Kaya yan ni Sid na si Tre.
Hmm. Sila kuyang natingin. one oh four ang one oh four nga po, no? one hundred four ang presyo. one hundred four ang dalawa.
Ay, Ina isa. Lugi nga po. Magkano nga tawad?
Isa sa akin ko sandaan.
Ay, sandaan. Sarado sandaan ang tawad.
fifty-four nga hinihingi. Tubo lang ako tatlo.
Huwag mo yung tres ko kayo bibigay.
Lalakay tahi. Wala, ba? Tres. Ay, baro. Sige, tres. Tayo limandaan. Ano, ano ko? Wala, magastos pa yan eh.
Tres na tawad.
Ay, sige, sige.
Tres na kuha itong dalawa. one hundred three.
Wala, tabula ako doon.
Ayan, nabili na ito.
Radio, bibili ka dokumento.
Pangalaga.
Ayan, dokumento, patingin.
Wala. Baka
Baka meron sa bulsa mo dyan nakatago.
<laughs> Nabili na ito.
Bagay mga nakatupi.
one hundred three. Pangalaga. Saan kuya? Taga saan sila?
Taga Sariaya.
Ah, Sariayahin. Kababayan naman pala. Sa Sariaya dadalhin sila. Sila nakabili.
Oh, minsan ang bumawa.
Bigay mo na fifty, bigay mo na
fifty mil five.
Oh, oh, sarado yung limang
fifty, fifty.
five hundred fifty daw.
po.
Pwede fifty yan.
Tubo ko isang libo. Ay, hawakan mo nga, Kuya Alvin, di ka, bit-bit niya.
Hindi.
Ayan o. Binibigay na fifty si kuya natawad.
Iyak di. Papalaga ako kay Joseph yun.
fifty, binibigay ito bakang ito.
Ang dami pa naman ng customer sa tawa. Parang hindi kasi sa dalawang oras.
Ayan.
Pwede lugi ka. Eh, kaya para hindi pati maghihina ko yung mga sakay. Tumid ka pandaan ay kaya nga hanggang anim, anim na po hanggang Pasko.
Ayan. fifty na binibigay itong bakang ito. Mestizo. Nandito tayo sa area ng mga kalabaw. Ayan, ang mismo may-ari ng kalabaw. Natingin may mga nating alagain.
Ano, so, salok palay. Ganda po yan, Paul.
Maraming nagtitingin ng alagain.
Kilo yung timbangan.
Ito yung lalaki, ano?
Hmm.
Lahat na po yung iyo, ikutan nyo na.
Pinakita ng puyo. Pantayan ng puyo.
Dalawa apat. Hindi po po. Ang patigas ko po din yung forty-seven. Ay di kayo na po magsabi ng kaya.
forty-seven.
Kaya kung medyo magkano na daw po ang kaya niyo. Magkano ho nyo kaya? Sige, ito na nyo na ako.
Hindi daw kaya. forty-seven ang halaga. Nailing si kuya. Hindi raw kaya kahit sa maliit. Hindi nagkasundo dito. twenty-seven lang daw. Papadagdag sige ng five hundred.
Bigyan na. Hindi mo masama, bigyan ninyo isang daan ng bata. Pangkain. O, tali na ninyo, hawakan na ninyo.
thirty-seven, uno. Kasundo na din. Ito, nabili na ito. Mistiso.
Ganda na yun.
Oo, mas malahi-lahi. Dumalaga pati eh. thirty-six, seven, one. Nabili na.
One zero.
one zero. Yan na. Naku. Yun. <laughs> Magkano to ganito kalaki? Mahigit na limampu daw ito. Nabili. Pangkatay na.
Hindi pa sumakay.
Ayun, mahigit na limampu daw ito.
Ay, ay, may gate. May gate.
Hindi nila maikarga.
Aray.
Oh, lakas.
Kaya, kaya. Tali mo muna yan. Kukunin ko pang rente.
<laughs> Yari ka ngayon. Ayaw umakyat ha. Yan na, uh, good morning mga Talongs T V. Sitwasyon ngayon dito sa Lucena Livestock Auction Market. Yung, kung nakita niyo yung nakaraan linggo na maraming dumating na hayop, kabaliktarin po ngayon siguro dahil uh, medyo nadala yung mga biyahero at uh, dumagsa, nagkasabay-sabay. Ngayon naman po ay uh, madalang ang dumating ngayon at baka at kalabaw. Kaya medyo ang uh, uh, presyo ay alam niyo na pag ganun ay medyo uh, yun po, basta at uh, madalang ang mga hayop na dumating ngayon dito sa Lucena. Ayan, ilan. Yan, tanongin si Kuya Jess. Kuya Jess! Kamusta? Hindi ka muna bumili?
Ay, hindi muna, mahal.
<laughs> At madalang ang hayop ano?
Hataw ngayon ang mga presyohan. Dalang, oh.
Ayun, yun. Kaya alam ni Kuya Jess.
Ah, sa isang linggo ulit. Sa isang linggo.
Kabilang linggo ulit pag dumagsa ulit.
<laughs> Maka- Makakapambarat ulit.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Si Jess sabi, nagsabi na. Ayan.
Yeah!
Ah, magaling. <laughs>
Taba, ano? Yung pa yung tinisig sa labi ni Kiko, ayaw pa.
Ay, iba iba sa'yo galing? Ayaw ni Ambing?
Wala daw pambayad.
Ay, pautang mo na.
Ala.
<laughs> three six.
Kakar kakarni na.
three six daw ito binibigay, wala daw pambayad. Ibabalik na lang ni Kuya daw, kakarnihin na lang. Ay, ito nabili niya rin sa biyahero. Nabili rin pala sa biyahero. Ayan. May mga baka si Kuya dito, mga pambenta na. Dadalhin sa Garcia. Kaya magkano niya ibebenta itong ganito? Torete niya magkano?
forty.
forty. Ayan naman isang sungayan na yan. Ayan, forty daw yun. Mga pambenta pa sa Garcia. Tinabili na nila bossing, one hundred two. Medyo hirap ng kargahan, no? Sikip.
Bago. Balikan mo isa. fifty daw. Ano?
Eh, baka makuha.
Mura pala yan.
<laughs>
Naluka ako diyan. Kalalaki nung ano.
Yan. Sikip.
Karga.
Na, na ano kaya yung sa bakal? Sugat yun. Lumusot na. Mandar na.
Naka, hindi nakakambyo. Kambyo eh.
Are, are, kalsa, kalsahan mo, are.
Tatakbo.
Lala. Dapat pala dini, eh, dini. Malusong.
Ayan. Pinagkasya ang dalawa. Ayan. Dadalhin sa Sariaya. Nabili na ito.
Hindi na ang dramahan.
Totoo, ay ako, si Ataw. Lagi sasabihin.
Kaya dali ka na naman.
Nandala, nandala, kang dramahan na rin.
Oh.
Ay, wag ko na kayo.
Oh. Ay kanina lumapit tayo yung asawa niyan. Ay ako nakadadagdag ng dalawang libo.
Oo, oh, biruin mo yun. Ay, ito na uli.
Ay walang hiya.
Sa totoo,
<laughs>
Kaya nga,
Ataw, sa totoo lang, yung,
Makakadagdag ka na naman.
eh tama na.
yung binili niyo sa akin, kaya-kaya ko pa rin bilhin.
Hindi na ako dadagdag. Kanina pa ako dumagdag na dumagdag sa iyo.
forty-five pa, ay ko po, forty-five.
Oo.
I'm going home.
Ay, ikaw.
forty-five ang tawad ni Kuya.
Ikaw.
Kaya may nakabahagi na sa akin ng tatlo.
Ay, oo. Ay, next time.
Next meeting nyo na lang, next meeting nyo.
Oo.
Mm. Magkano ang tawad?
Nay, nakatingin na naman.
forty-five, nasa na kanya rin.
Ah, oo. Magkano ang presyo mo?
Binibili ko ng forty-eight.
Ah, konti na, tatlong libo na. Baka magdadagdag si Kuya tatlong libo.
Ah.
<laughs> Hindi.
forty-eight na, tatlong libo na ala.
Tatlong libo na pala, kung tipisin na lang yan.
Lagi ako dumagdag pa, hindi na puputok.
Mm.
forty-five na eh.
Kaya tawad nyo lang, forty-five.
<laughs>
<laughs> Oo. Hindi na puputok.
Baka lang, baka lang makahimalay.
Pag ako'y...
Wala ka rin, Choto. Parang may sadyang balak ba?
Uy, kaya naman malaki din ang, ta ang aking uh, tawad sa iyo eh. Pagkaloob mo na, at uh, yan lang yata isa.
Laki nga. Hmm.
Nang wala ka na dali sa Garcia.
Oo nga.
Oo, oh, may tubo ka na naman yata diyan eh.
May tubo ang binila.
Sos, tumati ka na naman.
Totoo buhay. Kaya ka matutulog sa isang aray. Oh.
Tama na doon.
Last price, forty-seven.
Last price.
Kung hindi naman nyo kaya, salamat ako.
Yun.
Kakarga.
Nay, nakatingin na naman yung iyong commander.
Ay, totoo ay.
<laughs>
Ala, limandaan eh, dadagdag ko.
Ay, wag, mga Choto.
Ayan.
Sige,
Oh, ay may dagdag na ako dyan, limandaan.
Baka nanonood.
personal sa inyo rin.
Oh.
Tayo magkaibigan. Bilang pagkakaibigan.
forty-five five.
Oh.
one five, one five na lang.
Para ko kayong ibinili.
Tama na doon.
Ay, wag po, Choto.
Ah, two five pa pala. two five pa.
Para kayong ibinili din eh.
one five na lang Kuya Jess.
Para ko kayong ibinili.
forty-seven na binibigay.
two five pa, two
Ah.
Kami, Chuataw, mag-asawa, Sabado pa dito,
forty-five five ang tawad.
forty-seven na binibigay.
commute pa. Commute pa kami mag-asawa.
two five pa nga. two five pa daw. two five pa.
Di hanggang uh, ano ay,
Ay, one five na lang pala.
one five na lang.
Pamasahe, kain.
forty-seven.
Kain.
Oh. Tayo muna.
tama na doon, pagkaloob mo na lang.
Huwag ko, Chuataw.
Ah, ay, oo, ay, hindi naman sasabihin ako yung natawad ng
Ako naman po naglalapat sa inyo bilang pagkakaibigan natin.
eh, tinata, oo, oh, ay, eh, eh, lalo na akong ano ay, tama
Oh.
Kukunin ka pa daw ninong na rin, oh.
na doon.
Ay kung ako lang po, Chuataw, talaga hindi na ikasal na. Ay kayo ang number one kung kukunin ninong.
Kukunin pa raw ninong.
Ay, hindi na ako makakapamili ng baka.
Ay bakit naubos na?
At eh, ay naubos na.
Isabog na.
Ay, hindi na.
Naubos na.
Oo.
Hindi na, hindi na pati puputok.
Hindi. Ah, hindi na. Oo.
Dawa, one five na ang diferensya nyo eh. Oh, pagka, paglapitin na niyo, paglapitin. five na lang.
Baka rin mga dadagdag ng mga meron.
Yun. <laughs>
Eh,
Wala, Suwato, Suwato.
Mas nainip pag meron,
Parang galahan na
Hindi.
nainip pag meron.
Suwato, kung may nangyayari sa inyo.
Nainip pag meron.
Parang galahan.
Sa oras na, sa oras na rin naman ho, are.
Tingin, tigagal daan.
Kung hindi nyo kaya, papasensya ko Size media, size media.
Sige, paano ko dalawang daan? Oh, yan. Ay, isang libo na
Yan.
Kung hindi naman ho eh, totoo, kaya akong mapagpakarga muna.
lang. Ay, nagkakain na. Eh, isang libo na. Sige, isang daan na meron.
Hindi masalad sa tingin mga puwet. Siyempre lang talagang gutom.
Bigyan ng dalawang daan.
Malaki na rin, Suwato.
Sasaraduhan na.
Ala, forty-six, forty-six.
Dagdagin na meron, dagdagin na meron.
Hala, tapos na.
Size media.
forty-six.
Ay, pero may nakalapit yung misis mo.
Pagbigyan niyo ko din eh, kayo na pagbigyan.
<laughs> Malapit na malapit.
Kayo na pagbigyan ko.
Ay, hindi, ako mga masahe pa. Sige, isang daan na meron.
<laughs> forty-six daw. Sige na.
Sige na.
Alin na doon.
Ayan, ayos na.
Sige, isang daan na meron.
Ayos na daw eh. Sabi ng asawa mo, ibigay mo na daw ay. Ayan, ayos na daw.
Tubo na ng malaki, hindi pa ibigay.
Walang kaya-kaya ko kung dead Suwato.
<laughs> Ayos na.
Sige, isang daan na meron.
Kasundo na forty-six thousand, nabili na.
Yung isa pa, hila pa yung isa. May isa pa.
Alin po din eh.